Bawat araw ay maaaring maghatid sa iyo sa karanasan ng tagumpay o kabiguan, ng ligaya o lungkot. Kaya marapat lamang na iyong kilalanin at tanggapin si Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, at mangyaring pagyamanin at panariwain ang kanyang katapatan sa pakikipagniig at pakikinig sa Kanya bawat araw o day by day. Ang Day by Day ay naglalayong umalalay sa pang-araw-araw na pamumuhay Kristiyano. Halina't mapagpala sa mensaheng hatid ng Day by Day.
Narito po ang ikalawang bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz na pinamagatang
Faith Heals.
Yun naman mga naniniwala sa doktor nila, papunta pa lang doon sa klinika, gumagaling na. Kasi may pananalig. Eh, naniniwala ka sa asawa mo, di napakahalaga, gumaganda ang relasyon nyo. Eh, duda ka ng duda, di papangit ang papangit ang relasyon nyo. Naniniwala ka na pwede ma-accomplish ng anak mo yung gusto niyang gawin, kahit sa tingin mo mahirap. Eh di, nagkakaisa kayo sa paniniwala. Dinidisiplina mo ang sarili mo na makiisa sa paniniwala niya para walang kumukontra. Tumatalab. A person's own mind can affect the body of other people. Siguro lang, hindi ko pa yan nasasaliksik. Baka yan ang tinatawag nila kuminsan na kulam. Yung napaka-powerful ng negative mind ng babaeng ito na pag iniisip niyang sasakit ang tiyan ko, sumasakit nga. Dahil wala akong mas strong na positive faith, ang dali-dali niyang lukuban yung sarili kong katawan. Pwede lang, hindi ko sinasabing teaching yan. Baka. Kasi meron talaga mga tao na pag pinag-isipan ka ng masama, may nangyayari nga sa'yo eh. Powerful yung mind niya. Eh kung yung mind mo nga, yung faith mo makakapagpagaling positively sa iba, eh di pwede ka rin bigyan ng negative power ng iba. Kaya dapat malakas ka na pag dumadating yung mga negative nila, talbog dahil yung mas malakas yung positive mo. It is important not to be a spiritual vacuum because you will attract anything. Dapat buo ka. Alam niyo ba na ang sakit naglipana? Katabi niyang ilong niyo ngayon, mga mikrobyo ng TB. Malay niyo, yung katabi niyo, meron mismo. Di ba? Di natin alam yan. Nandyan yung lahat ng kung ano-anong bakterya. Nandyan lahat-lahat yung mga virus. Laging nandyan ang sakit. Pinagtatangkaan, walang tigil, walang humpay, nalupigin, pasukin ang katawan mo. Pero ba't ka hindi nagkakasakit? Kasi malakas ang immune system mo. Mas malakas kaysa doon sa sakit.
Subukan mong lagi kang puyat, hindi ka nakakakain ng masarap, problemado ka pat inis at galit, ang dali mo sipunin. Kaya pag lagi may sipon, siguro lagi kang galit, siguro lagi kang takot, siguro hindi ka nagpapahinga, siguro hindi ka kumakain mabuti. Bakit? Kasi laging nandyan yung mga mikrobyo na yan, pero nananalo lang sila pag mahina ka. Kaya dapat pinapalakas ng tao ang katawan. The best medicine is preventive. Kumakain ka ng masustansya, nagpapahinga ka, inaalis mo yung mga galit, mga puot, mga inis sa utak mo. Kasi ang negative emotion, nagpapahina ng immune system. Napatunayan na yan ng siyensya. At napatunayan din ng mga pasyenteng masaya, maraming dalaw, yung humahalakhak, tumatawa, ang bilis gumaling. Ang emosyon natin ay espiritu. Yung espiritu ay malakas. Gusto mo palakasin ang sarili mo laban sa sakit? Kahit hindi ka inom ng inom ng mga multivitamin o kung ano-ano pa, pero yung masaya ka, kumakain ka ng tama, nagpapahinga ka, ang lakas mo nun. Eh dinagdagan mo pa ng mga tamang supplement, eh di lalo ka pang lumakas. Ngayon, translate that to spirituality. Madali kang matukso, madali kang matalo ng tukso kasi hindi ka malakas sa loob. Madali kang magalit, madali kang mainis, madali kang mapuot kasi hindi malakas yung loob. Kaya dapat malakas ang loob, buo ang loob. Physically, emotionally, spiritually. And Jesus grew in wisdom and stature, in favor with God and men. He grew physically, mentally, socially, spiritually, a total person. Kaya importante yung nagpapasaya ka sa kapwa, pinapasaya mo ang sarili mo para malakas ang laban mo sa sakit. Sinusuri ko ang napakarami mga cancer patients. At madalas lumalabas ang isang trend, marami silang frustration. Ano man yun, maraming sikil na sikil damdamin hindi na ipahayag, o inis na inis sa mga kasambahay, o sa asawa, no? O sa kung sino man, na hindi masabi-sabi, nagiging cancer. Bakit nga hindi? Eh, ipon ka ng ipon ng sama ng loob. Imagine nyo, sama, tapos nasa loob, nasaan? Nasa loob. Hindi ba magiging sakit yun? Sama nga ng loob eh. Kaya mahalaga yung nakakahinga. Naihinga-hinga mo para hindi mo dala-dala. So, pwedeng tablan ng iyong pananalig ang iba. Siguro yun din yung ibig sabihin ng curse. Yung negative pananalig, negative energy, pwede ka ring tablan kung karapat dapat kang tablan. Sabi nako, isinumpa po ako ng nanay ko, tatablan ba ako kaya ako nun? Aba, kung wala ka talagang kakwenta-kwentang anak, eh siguradong tatablan ka nun. Pero kung ang husay-husay mo anak, ang galing-galing mo, kahit mamalat yung nanay mo na kasusumpa sa'yo, hindi tatalab yun. Kasi baka ang problema sa kanya, hindi sa'yo. Ang mahalaga, anong nasa loob mo? Dahil yun ang kakapitan ng anumang gustong pumasok at sumanib sa'yo. Kaya maganda, yung loob mo malinis, yung loob mo tahimik, yung loob mo payapa.
Physically and spiritually. As long as those other people, tinatablan sila, are at least passive or do not consciously oppose that faith or belief or thought, tatablan sila ng powerful prayer of righteous people. Matthew 18:19, I promise you that when any two of you on earth agree about something you are praying for, my Father in heaven will do it for you. Habang kayong dalawa'y nagkakasundo, nagkakaisa sa inyong panalangin, sa inyong pananalig, sa inyong layunin, ibibigay ng Ama sa langit. So what is important for effective prayer? Agreement, oneness, unity. Kaya kadalasan, religious man o non-religious activity, pag may dapat mangyari, sasabihin ng iba, walang kokontra. Kasi pag may kumukontra, naninegate. Dapat may unity. Yung umiinom ka ng supplement, sasabihin ng pinsan mo, naniniwala ka ba dyan? Baka racket lang yan. Lumayas ka, huwag mo akong kontrahin kasi nananalig ako. Kasi pag binigyan mo ako ng mga duda, nawawala ng effect. Bagamat, maganda rin yung paminsan-minsan, napapaalalahanan tayo dahil baka ang pinaniniwalaan nga natin ay mali. Pero matapos mong suriin at matapos kang makinig sa panunuri ng iba, kung talagang nananalig ka, buo ang iyong loob, pinag-aralan mo at buong-buo ang isip mo na tama yon, go ahead and don't allow people to divide your mind. Huwag kang laging makikinig sa mga kontra. Kasi walang mangyayari sa iyo pag lagi kang nakinig sa mga hindi naniniwala sa pinaniniwalaan mo. How about when the patient dies anyway after you prayed? Katulad ng istorya ni David sa 2 Samuel 12, 15-22, namatay pa rin yung anak niya. Possible reasons? Deficient faith. God's immovable will, na talagang in that specific case, may desisyon na talaga ang Diyos. Or God's higher form of yes. Meaning, pinananalangin mong mabuhay pero namatay, yes pa rin ang sagot ng Diyos because in that case, death is equal to well-being and comfort. Kaya mo naman ipinapanalangin na gumaling ang isang tao o humaba ang buhay kasi gusto mo siyang mapabuti. Pero papaano kung sa Diyos na nakakaalam ng lahat ng bagay at pupuntahan ng lahat ng bagay ay alam niyang higit na mapapabuti kung sumakanya at umuwi na sa kanya ang tao, then yes pa rin ang sagot kahit namatay ang pasyente. Ang tunay namang ipinapanalangin mo, Lord, pahabain mo po ang buhay ng nanay ko.
Anong ibig mong sabihin? Gusto ko po siyang mapabuti. Gusto ko po siyang sumaya. Gusto ko po siyang mapalagay sa tama at mahusay. Well, in the case of your mother, para siya mapabuti, para mapalagay sa tama at mahusay, mas mabuting kunin ko na siya. So yes, ang sagot ko, papasayahin ko siya, ilalagay ko sa mabuti ang kanyang kalagayan, pero no sa specific answer, prayer mo na pahabain ng buhay, kasi in this case, ang pagpapaiksi ng buhay niya ang siyang makabubuti sa kanya. And that is what we mean, a higher yes. Yes pa rin doon sa diwa ng ipinapanalangin mo, although no doon sa letter and form of your prayer. Isaiah 57, 1-2. The righteous perish, the devout are taken away, and no one understands. That the righteous are taken away to be spared from evil. Those who walk uprightly enter into peace, and they find rest as they lie in death. So may mga kamatayan na yun talaga ang sagot ng Diyos para iligtas yung tao sa mas higit pang dilubyo kung lumawig pa ang buhay niya. At Diyos lang ang nakakaalam kasi ng ending eh. Nakikita lang natin yung daan, hindi natin alam kung saan patungo. Pahabain mo pong buhay niya, yung pala kung humaba ang pupuntahan nun, grabing trahedya. Ang Diyos na nakakaalam ang nagsasabing, actually ang pinagpe-pray mo ay hindi paghaba ng buhay niya, kundi yung ikabubuti niya, di ba? And in this particular case, ikabubuti niya na umuwi na siya sa akin. Kaya yes pa rin ang answer sa ganon. Huwag kayong pagdududa sa Diyos kung dasal kayo ng dasal, tapos yung pinagdadasal niyo ay gumraduate pa rin at na-promote to heaven. May mga ganong kaso. Sasabihin pa, ang bait-bait niya, bakit siya pa? Eh, sino gusto mo? Ikaw. Huwag mo itinatanong bakit siya pa. Kasi ang Diyos ang nagpapasya. Ang bait-bait niya, yun nga ay ang bait. Kaya kinuha na dahil imagine naman kasama ka sa buhay. So pinagpahinga na ng Diyos. Pwedeng ganun eh, di ba? But because of our limited knowledge and perspective, dahil hindi naman talaga natin alam ang kalooban ng Diyos, just pray anyway. Ipag-pray mong lumawig ang buhay, wala namang mawawala kung ipag-pray mo yan. Pero kung after your prayer, ang sagot pa rin ng Diyos ay gumraduate siya, tanggapin naman buo sa loob. After all, ipinanalangin mo na. Eh therefore, nagawa mo na yung part mo. Let God do His part. Hindi naman siya obligadong laging ibigay technically yung yes sa letter of our prayer. Although the yes could be to the spirit of our prayer. So spirit, faith, and belief really means thought, and thought can affect matter.
Totoo yung mind over matter. Just replace mind with faith. Kasi ang faith naman is a mental process. Faith is a mental construct. It's in the mind. So, it's really mind over matter. Up to a point. Merong mysterious point na hindi yun laging totoo. But you don't know. So pray anyway. James 5:14-15. Is anyone among you sick? Let them call the elders of the church to pray over them and anoint them with oil in the name of the Lord. And the prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise him up. Hindi to magic. Akala ng iba, pag nag-pray sila, nagkapit-kapit kamay, nilagyan ng langis, gagaling na bigla. May mechanics at may dahilan ng mga ito. Yung call the elders to pray over, ibig sabihin, for prayer to be effective, there has to be community, unity, agreement. Again, di ba? Agreement. And anoint with oil, it doesn't have to be literal oil. Kasi nung araw, yung oil ang kanilang pampagaling, disinfectant, pampabigay ng comfort, sama-sama na yon. But what it's really saying is, you want the sick person to get well, be united in approach. And then, do what is practical, give them physical ministration, as symbolized by the oil. Marami na equivalent yung oil na yon ngayon. Hindi na tayo laging dapat oil lang. May sinisimbolize lang yon. Nananalig ka, magkaisa kayo, and do what is practical. Do something clinical. Kasi nung araw, pag ina-anoint ka ng oil, may disinfectant power ang oil. And merong comfort yung oil. At alam natin ngayon sa mga mahilig sa mga pure natural oils, na meron talagang healing power ang oil. Pag ipinahid mo sa talampakan mo, sa batok mo, inamoy mo, kaya may aromatherapy, lahat yan may effect talaga. Pero it doesn't have to be oil. Oil could mean surgery. Oil could mean sometimes amputation. Oil could mean therapy. Ibig sabihin, may gagawin kang something clinical, something physical, kakambal ng prayer which is spiritual. At sabi, prayer offered in faith will heal. So faith here means mind and body, spiritual and physical. The true faith is not only in the realm of the mind, but it's also in the realm of matter, of the physical world. Nag-a-agree, nagko-connect yung thought at yung object, yung bagay at yung isip, yung pananalig na mayroong action. So what are all this telling us, brothers and sisters? Develop your faith, your thought, your mind, to the point that it can affect the earth.
Your body, other people's bodies. Kailangang linangin, payabungin, palakasin, pakilusin ng pananalig para tablan nito ang mundo, the physical world outside of you, your own body, and the bodies of other people that will fall under the influence of your faith. Matthew 17:19-20, then the disciples came to Jesus in private and asked, "Why couldn't we drive it out?" He replied, "Because you have so little faith." The problem, the limit, is not non-faith, but insufficient faith. Sabi ni Jesus doon sa, nagsabing, kung kaya niyo po, mapapagaling niyo ako. Mark 9:23, if you can, Jesus said, everything is possible for one who believes. Bakit if I can? Hindi ako pinag-uusapan. Ikaw, do you believe? Don't put me on trial kung kaya ko o hindi. Natural kaya ko. Hindi yun ang issue. Ang issue, nananalig ka ba? Kasi may mangyayari sa'yo, hindi dahil sa kapangyarihan ko, kundi dahil sa pananalig mo. Kasi ang pananalig mo, ang kapangyarihan mo. Pakilusin mo yon, paandarin mo yon. Hindi yun nakikita parang kuryente, pero may power. Hindi nakikita parang hangin, pero may power. Romans 12:2, be transformed by the renewing of your mind. So mabago ka sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong isip. Stretch it a little bit, my dear brothers and sisters. Baguhin mo ang kapaligiran mo sa pamamagitan ng pagbabago mo ng pag-iisip mo. Ibahin mo ang iyong isip. It's all in the mind. Mentality talaga yan. May mentality na pangmahirap, mananatiling mahirap, hindi aasenso. Merong mentality na pang-asenso, pampayaman, kahit ipinanganak na mahirap. Kaya ang kailangan tingnan mo, ano bang mentality mo? Pag may problema, lagi sabi mo, ganyan lang talaga yan, wala tayong magagawa. Ay, wala ka talagang gagawin kasi yun ang mentality mo. Pero pag ang mentality mo, hindi dapat ganyan yan, dapat may gawin tayo. Yung kung hindi tayo ay sino ang kikilos, may mababago sa mundo dahil may pananalig ka. Dahil merong nagbago sa iyong isip. Lahat ng pagbabago ng tao nagsisimula sa loob ng isip niya. Lahat ng naglayas ng isip mo nang lalayas ako. Lahat ng nagbago ng bisyo, sabing magbabago ang bisyo ko. Aalisin ko yan. Lahat ng nagkaroon ng pananalig, nagbago ng pag-isip. Lahat ng nagkaroon ng savings, nag-decide silang magkakaroon ako ng savings. Lahat nangyayari dito. This is the battlefield.
Diyan nag-aagawan ng lahat ng kapangyarihan kung sino ang maglalagay ng thought sa utak na yan. Kaya binabantayan natin kung sinong nadirinig, sinong kausap, sinong nakaka-influence sa atin. Kasi pag na-influence tayo noon, pinasok ng salita nila na invisible ang tenga natin at tumira doon sa utak natin, susunod ang ating buong katawan. It's really a battle for the mind. Bakit ang laki ng ibinabayad ng mga produkto para sa commercial nila sa TV, sa radyo, kung saan-saan? Kasi oras na pumasok sa tenga mo at paulit-ulit, kahit hindi mo tinatanggap, sa kauulit nila, tinanggap na ng utak mo yun. Naranasan nyo na ba? Nanonood kayo ng TV, biglang may advertisement ng pagkalinalinamnam, makulay at makatas na makatas na hotdog. Sabi mo, dear, may hotdog ba tayo sa ref? Meron, pakiprito mo nga. Dahil na pasok na yung utak mo ng hotdog. Kaya yung mga advertisement ng sabon na ang pinakamagandang luwalhati ng isang ginang ay matuwa ang kanyang husband na maputi ang kwelyo. Pag pumasok na pumasok sa utak yon, magiging pinakamataas sa pangarap ng kababaihan ay magpaputi ng damit. Maglabang mabuti, na kahit na nagpakaalipin na siya kalalaba, masabihan lang ng kanyang asawang, ang bango dear. Sabi niya, tuwang-tuwa na. Kasi inuto ka na na ang misyon mo sa buhay ay maglaba. Sino ang nanguto sa'yo? Eh di sabong panglaba. Kaya nagbabayad sila ng mahal. Pag nakinig ka sa advertisement, bibili mo ang produkto nila. Maraming advertisements, hindi lang yun nasa TV o nasa media. Yung kausap mo, pag negative lagi ang utak niyan, lagi mo siyang kausap, magiging negative ka. Pag inggitera yan, mainggit ka na rin maya-maya, kahit hindi mo payagan consciously, pero paulit-ulit, mangyayari yon. Bantayan niyo kung sino lagi niyong kausap. May kausap na nakakapagpatalino at may kausap na nakakapagpabobo. Ganun lang kasimple yon. Kaya sabi mo sa kausap mo, teka, ano ang effect mo sa akin? Sabi niya, tulad din ng effect mo sa akin. Di ba pareho tayo? Kaya sinusuri natin yan. It's all in the mind. It's all by the mind. Pag meron kayong gustong-gusto, naniniwala kayo, sinuri nyo na, tama sa tingin nyo, huwag kayo magpapigil sa mga kontrabida. There's a stage na papakinggan nyo lahat ng kontrang ideya dahil gusto nyo suriin, gusto nyo makinig sa wisdom ng iba. Pero oras na nasuri nyo na, nag-decide na kayo, huwag na kayong makikinig sa kontra. Kasi pipigilin lang nila kayo. Magdadalawa loob nyo, walang mangyayari. Pray, believe, think your way into your own and your beneficiaries' healing and wellness.
Ganun ba ang inaabot ng ating pananalig na tumatalab? May nangyayari. Isinisilang sa isip, nagbubunga sa labas ng ating katawan, sa mundong ating ginagalawan. Yun ang faith na itinuturo ni Jesus. Hindi faith na naghahantay lagi ng himala. Faith na naniniwala at ayon sa paniniwalang yon, kumikilos, gumagawa, nagsisikap, hindi tumutunganga na paghimalaan. Kasi ang tunay na himala ay yung ang hirap gawin, nagawa mo dahil naniniwala ka at nagsikap ka, himala yun. Hindi, yung iba ang gusto nila, hindi naman himala, eh, kundi magic, from nothing, something comes out. Walang ganun. Dapat meron kang investment. Naniniwala ka at gagawin mo kung anong pwede. Anong pinaniniwalaan nyo? Anong gusto nyo mangyari sa buhay nyo? Kailangan kumilos kayo ayon sa gusto na yon, ayon sa paniniwala na yon, at may mangyayari. Panginoon, turuan niyo po kami to operationalize our faith. Pananampalatayang hindi naghihintay ng magic. Hindi lagi naghihintay na iligtas ng iba, iligtas ng langit, iligtas ng mga anghel, kundi pananampalatayang nagliligtas din sa sarili, kumikilos, gumagawa ng tama dahil ito ang sinasabi ninyo, Panginoon, na ang pananalig na walang gawa ay balewala. Turuan niyo kaming manalig. Turuan niyo kaming kilalanin ang dapat panaligan at hindi. At oras na kami ay nagpasya na, ay buong-buong loob na sundin namin ang aming ginugusto, pinapanalangin, inaadhika, at nang may mangyari sa mga buhay namin. Sa mga kapatid na malalakas ang mga pananalig, turuan mo kami to be prayerful even for others. Dahil kitang-kita na may talab naman yon. Pero ang bawat isa, Panginoon, makita mo nawa na hindi lang asa ng asa na ipanalangin ng iba, kundi dinedevelop din ang sariling prayer life para magkaroon ng sariling personal power ang mga prayer ng bawat isa. Pag-isipan, pagbulayan at ipanalangin natin ang mga ito sa ilang saglit ng katahimikan.
Ang katatapos pong ikalawa at huling bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Faith Heals.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng FEBC Philippines at ng 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.